Ang kwento ni Juan at Maria. Si Juan ay nakilala bilang isang tamad na binatilyo. At kabaligtaran naman kay Maria. Si Maria ay inilalarawan bilang isang masipag at masinop na dalaga. At ang dalawa ay nagkakilala sa di sinasadyang tadhana. Nang minsang utusan si Juan ng kanyang ina upang bumili ng asin. Tumungo si Juan sa bayan upang bumili ng asin sa may tindahan. At habang naglalakad, nadaanan niya ang kahali-hali ng dagat. At ang masamyong hangin at malapreskong pagaspas ng tubig sa batis na siya namang nanghalina kay Juan upang maligo sa dagat. Naligo si Juan at itinabi niya ang asin malapit sa batis at nilagyan niya ng bato. Subalit sa bawat hampas ng malalaking alon, natangay ang asin sa kasawiang palad. Nooy walang kaalam-alam si Juan sa pangyayari. Masaya siyang nagbabad sa tubig katapos ay tumungo sa ilalim ng puno nang bigla siyang makaramdam ng gutom. Naroon ang punong bayabas. Nakita ni Juan na may bunga ang punong bayabas, saka naman ito pumwesto. Ibinuka ang bibig malapit sa bunga habang ito'y tulog. Nagbabaka sakaling mahuhulog ang hinog ng bunga ng bayabas. Sayang na siya namang dumating si Maria at nakaramdam na rin ng matinding gutom at dali-dali niyang tinakbuhan at kinuha ang bunga ng bayabas. Biglang nagising si Juan. "Hoy, akin yan," sambit ni Juan. "Hindi mo ba nakikita? Kanina pa ako naghihintay. Mahulog ang bunga ng bayabas na yan." At sumagot si Maria, "Ito ba? E paano mo naman ito inaabangang mahulog ang bunga ng bayabas kung wala kang gagawin?" "Anong wala? Hinihintay ko ngang mahulog sa aking bibig," sambit pa ni Juan. Sabay tawa ni Maria at nagsabing, "Naunahan na kita. Alam mo ba, ang aral na kailangan mong matutunan ay hindi lahat ng bagay ay nakukuha sa katamaran. Kailangan mo ring kumilos at walang napapala ang mga taong walang ginagawa." At ang wakas ng aking kwento sa dalawang klase ng taong magkaiba ng persepsyon sa buhay. Pero iisa lang ang kanilang patutunguhan at sila'y pinagtagpo ng tadhana hanggang sa wakas.